Dito po, alamin po natin itong presyo ng kalamansi ngayon, kung magkano, kung may pagbabago sa presyo. Pati po itong magagandang siling sultan, kaya lang maliliit eh. Small lang ano. Magkano po yung ganyan per kilo ngayon?
Ngayon po, ang kuha namin, 30 po.
30 po, 30 per kilo, 300 per bundle.
Oo, pero yung malalaki po, 120 isa.
Ayun talaga, oh. Ito kasi maliliit lang talaga yan, oh.
Oo, small lang yan.
Small lang. Pero yung malalaki nito, 120 talaga.
120, 130.
Yung ganyan kalalaki, ano.
Opo, yung big.
Ayan.
Ito, small.
Oh. Eh, yung ano po natin ngayon kalamansi, magkano asking?
Yan po, 16, 17.
1.6. So, medyo tumitinag pa rin ng konti. Maraming salamat po, madam.
Salamat po kay Dante.
<laughs> Salamat. Ere po kay Madam Bing, alamin na natin kung may pagbabago ang presyo ng kalabasa. Nakaraan kasi 35. Pumipirmi siya sa 35 eh. Ngayon alamin natin kay Madam Bing kung magkano ng kalabasa. Kung may paggalaw. Good morning, Madam Bing. May paggalaw ba yung ating ano, kalabasa ngayon?
Tumataas po sa puno, dito, naka-steady sa 35.
Ano po? Ayun, ayan, katulad ng sinabi ko. 35 pa rin po.
34.
Walang pagbabago po.
34.
34, 35. Madam Bing, saan po ba galing yung mga kalabasa natin?
Ito po, galing pa ng Pantabangan.
Ito, Pantabangan. Ayan.
Oh, yung darating ko mamaya na isang 10-wheeler galing ng Tawid Dagat.
Ayan. Ayan. Ilang beses ba kayo nagpaparating ng mga kalabasa sa isang araw?
Ay, araw-araw po.
O sa araw-araw ba? Yon.
Araw-araw po kami nagdadala.
Araw-araw kasi naubos, no? Oh. Eh di, araw-araw napapagod tong dalawang to. May vitamin ano ba to? Dapat may vitamin RH to, yung Red Horse eh. Ayan, oh. Mga tatlo, ano? Ayun, oh. Ayan. Oh, ayan. Oh, baka may shoutout ka. Shoutout, oh.
Shout out sa Bambilya family sa Pitas.
Kanya. Ayan, shoutout sa Bitas. Shoutout po sa mga taga-Bitas. Ayan. Eh, ikaw, boss, baka may shoutout ka sa jowa mo. Walang jowa? Ayun, wala daw. Ayan, okay. Maraming salamat, Madam Bing. Basta bibili po kayo ng kalabasa o magdadala kayo ng kalabasa. Dito lang po kay Madam Bing, pinakamalaki, pinakamaraming kalabasa dito sa ating baksakan. Okay, salamat po ulit. Ayan, dito tayo sa ate baby ko. Ate baby, may nagtatanong kasi. Magaganda tong ano, siling panigang. Saan galing to?
Guimba.
Guimba ito, sa mga taga Guimba.
Ito naman, Gabaldon.
Ito, Gabaldon. Ito yung Guimba. Ano bang variety yan?
Eh, mahika, kaya lang eh, maliliit.
Mahika na, hindi siya medyo kaliitan, hindi rin siya medyo kalakihan. Sakto lang. Magkano po yung asking price ngayon yan?
15.
O, 15 po ha. 150 per bundle. Pareho po siya.
Mas malaki to, kaya 20 asking.
Ito, itong Saan to? Gabaldon, mas malaki daw. Eh, yung upo natin, balag ba yon?
Balag, 120 lang.
120, isang bundle ang upo. Etong ating talong na, yan, anong tawag dito?
250.
Domino, 200. Oh, 250. Ayan, anong talong to?
Eh, yung ano, yung mucho, maliliit.
Mucho. Mucho maliliit, magkano po? 250. Ayan, yung siling Taiwan natin.
17 na nga.
170. Kanina meron yan eh. Meron marami yan ngayon. Nabawasan na. 17. Yan po ang aking masipag na sakadora dito sa Baksakan. Wala pong kapagurante, kaya hindi tumatandem. Masipag na masipag. Salamat ulit. Kumain ka na ba, ate baby? Ah, tapos na, kaya pala masigla na. Okay, salamat. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kapwa Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueño. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay June 19, araw po ng Miyerkules. Isang mainit na araw na naman po ng pag-update ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay po na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako magtanong ng mga asking price o yung mga turing na presyo ng mga kaibigan kasama natin sa Kadora, sa Kadoro, upang malaman po natin ang mga update na presyo ng mga gulay ngayong araw nito. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana habang nanonood po tayo, pindutin po natin ang subscribe button. Gayon na rin po ang notification bell para po alam natin ang presyo araw-araw ng mga gulay dito sa ating baksakan. Pag nakalihis po tayo, pwede rin po natin panoorin uli yung mga iba nating video para kung alam natin kung tumaas o bumaba ang ating mga gulay. Kaya tara, let's subscribe na po tayo at samahan niyo na po ang mag-update. Muli po, ito po ang inyong kaibigan kasama ang boses ng Palengke, Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.
Bago po tayo magsimula ng ating pag-update, shoutout muna po kay Sir Arturo Galvan ng La Union. Yan. Balak niya po magdala ng gulay dito sa ating baksakan dito sa palengke ng Sangitan. Ang kanyang nanay po raw taga dito sa lungsod ng Cabanatuan sa Barangay Pangatian. Yan sir, isang magandang araw po sa inyo. Sana po mag-ingat kayo pag magbabiyahe kayo ng gulay dito sa ating baksakan. Muli po, shoutout sa iyo Sir Arturo Galvan. God bless po. Dito po ulit tayo sa masipag na, masipag uli. Halos lahat ng kasakador dito masipag. Halos araw-araw ina-update ko to si Ate Sally kasi napakarami niyang gulay araw-araw. Yan, oh. Walang kapaguran. Itong tao po ito na, eh, masabi natin kuratsa. Hindi lang po dito nagtatrabaho. Sa bahay po, may pinapagawa pa yan. Talagang ano yan eh. Masipag yan. Ate Sally, good morning po.
Good morning po.
Wala kang kapaguran, ano? Oh, yan. Kaya medyo nag-slim siya dahil nag-ano siya, yung nagsusumba. Nagsusumba sila ng ibang mga sakadora dito eh. May sumba. Na. Anong araw ba yung sumba nyo?
TTHS.
Oh, TTHS. Kasama niya yung ibang sakadora dito. Ate Sally, magkano ngayon itong ano natin, baklang pipino?
25 ako nag-asking.
Oh, ang asking niya, tanda niya pa, ang tinatanong natin yung asking o yung touring, 25 po. Ito nga ano natin, pipino puti.
Ano po, 180 ko nag-asking.
180 po ang asking. Anong kalabasa yung Miracle?
Miracle ho yun.
Magkano yung Miracle?
5.
2.5, yan. Siyempre, marami din siyang ano, <laughs> marami siyang siling Taiwan. Ang daming ganda. Saan galing itong Taiwan? Ang ganda.
Ano ho, Gabaldon, saka Palaya.
Ang ganda, lalaki. Magkano ngayon?
Hybrid.
Ah?
Eh, ano po, 1.8 ako nag-ano, hanggang 1.7 po eh.
Alam ko, tumataas ngayon ito eh. Ayan, hybrid daw to. Ang ganda naman ng siling Taiwan, no?
Medyo malalaki hybrid.
Yan. Tapos meron din siyang siling panigang. Panigang ah.
Sad. Sad.
Baksak. Nasa, may 10 piso pa ba?
Meron pa naman sa umaga nakakapag-15.
Ay, ayan. Ayan.
Tanghali na, ala na.
Pagtanghali na raw to, 10 piso, 100 per bundle. Ay, yung okra mo?
Ang okra po, 20 po asking eh.
20 ang asin. At ito yung ano, pinakamahal eh. Itong sigarilyas eh.
Ay, bumaba na po.
Magkano?
Eh, 120 ho, 100 din.
Oh, yan. 120 pero tinatawaran siya ng 100. Ito po ngayon yung mahal natin sigarilyas. Pero bumaba na po siya. Yan. Maraming salamat Ate Sally. Ang masipag natin sa Kadora. Walang kapaguran po yan. Gusto lagi trabaho eh.
Pwedeng walang aasahan.
Oh, walang pahinga. Walang aasahan dahil baka daw hindi mapuno yung ano, yung kahadihero. <laughs> Pero nakakatatlong kahadihero na yan eh. Oh, yan.
Ito, pa isang
Ayun yung aking kaibigan si Madam Lilith. Madam Lilibet, good morning. Dito na po ako ah. Kaganda. Ay, pumapayat ka na ano, Madam Beth. Pumapayat ka. Nag-slim din ka to. Hindi nga dati chubby dating mo ngayon, hindi mapayat na oh. Diet ka ba? Kasi lagi ka kasi nagbabiyahe. Nakakapayat din yun, biyahe. Ano yung upo mo? Balag. <laughs> Mayumi. Magkano yung Mayumi? 130, isang bundle. Ito nga ating ampalaya ang maganda. Ano ba ito, mistisa? Ay, bumaba yung ampalaya, no? Eh, yung ano natin, bonito, yun doon, no? Ando doon.
May 35 po, may 30.
35, 37. Medyo blooming si Madam Beth na medyo nag-slim yan, no? Kailan uli yung ano natin, biyahe? Susunod na biyahe? Wala na. Siguro, mga pahinga po siguro na isang buwan to. Kasi nga naman, sino ba hindi mapapagod? Linggo-linggo sa isang buwan, dalawang beses magbiyahe. Yan. Salamat, Madam Beth. Yan, kahapon po, di ko po na-update itong si Madam Mylene eh. Naligtaan ko i-update. Ngayon po, kung gusto niyo pong malaman yung mga gulay natin kung bumaba o tumaas, maaari niyo pong panoodin yung mga previous update natin para makumpara niyo po kung tumaas man o hindi ang ating mga gulay. Yan. Yan ang aking kaibigan, Pogi. Yan, sige, thank you.
Kuya Dante, pinakamaganda lalaki dito sa bagsakan niya.
Yan. <laughs> Good morning, Madam. Ay, si Madam Maymay. Yan. Madam Maymay, magkano na yung ano natin, Taiwan si malaki?
40 po.
40 sa medium.
Medium po 250.
250 sa ating maliit, small.
150 po.
Itong ano, anong kamote to?
Puti.
Puti, magkano?
250 po.
250 sa sampalok.
Sampalok, 52.
Yan, 52. Mabilis ang pag-update po dahil may kausap po ang ating magandang sakadora. Boyfriend niya po daw ang ano niya. <laughs> Jowa niya. O yan, okay. Salamat. Ito kumparin John John ko, ngayon ko lang ulit ma-update pero napakarami niya kasi ng ano, papaya. Kaya gusto kong malaman magkano yung ano niya, yung alis niya ng papaya sa papaya lang.
20.
Pare, magkano ang alis mo sa papaya natin?
15.
15.
18 yan.
Yan na, 18 ang turing niya pero 15 ang inaalis niya. Ano ba mo po to? Gapang? Balag?
Gapang, ayan, 5 piso yan.
5 piso, napakamura naman.
Gusto mo ba? Bibigyan kita pare.
50. Ipaghanda mo ko ng 100 piraso. Ang dami, ano?
Sige pare, bibigyan kita.
Ayan.
Mamimigay natin sa mahihirap.
Ayun, ganun sana.
Mahirap, makatulong tayo.
Ito, ano to eh, yung di lang mabait to, eh, mapagbigay pa na sa kadoro to.
Pagmahal, mapagbigay, mabait.
Mayon.
Lahat ng M, nasa kanya na. Pero yung mga positive ba, hindi negative ah? Ayun. Ayun, okay. Salamat, parin John John. Dito sa Tokayo ko, alamin natin yung kamatis niya. Tokayo ano to? Nueva? Nueva Vizcaya, siyempre. <laughs> Nueva Vizcaya ba? Ano to? Brillante, diamante, o ano? Variety?
Diamante Max.
Oh, Diamante Max, oh. Yan. Kagaganda.
Sa mga makanating.
Saan galing to? Vizcaya, magkano nga isang kilo?
Asking 7.
O, 70. Diamante po talaga dahil medyo angas eh. Talaga pong mahal ngayon ang kamatis. Ang dami mong siling Taiwan. Yung siling Taiwan natin magkano? 1.7. Umangat na rin ano, kahit papaano. No? Yan. Okay. Salamat, Tokayo. Ayan po ang Tokayo kong mabait, masipag. Ayan. Walang kibo, pero deadly. Ayan eh. Mabait daw siya, mabait. Ito kay Boss Harold. Boss Harold, magkano yung patolang palipit natin ngayon? Gagan. Oh, kagaganda, oh. Berde, berde. Sariwang sariwa. Dito lang po yan kay Boss Harold. 150. Ere, may nakita ko mahabang talong. Pole, magkano yung mahabang talong natin ganyan? Asking lang.
Ay, nako, 30 po.
Ano bang talong yan?
Fortuner.
Fortuner. Ayun mo, ang sumagot po yung ano, yung sakadora natin hindi tumatanda. Hindi tumatanda pero wala na pong pero wala, hindi, walang ano, wala nang kilite.
Tumatanda lang ipin.
Subukan natin. Ay, ayan, wala na raw ang kilite.
Wala na.
Yan.
Ngayon.
Oh, wala na raw siyang kilite.
Bago-bago kasi nagugulat.
Oh, nagugulat. Pag natatabig po kasi yung tuhod niyan, medyo nag-i-ignite. Ah. Ayan oh, talbos oh. Talbos ng sili. Machete, magkano yung talbos ng sili natin? Asking lang.
Ay, dito po sa kabi. Eto po.
Ah, magkano yung talbos ng sili natin? Ah, Dory, magkano yung talbos natin ng sili? Asking. 50? Yan. Ay, boss, bakit nandiyan dyan kaya ata? Di ba dito ka? Katasya, andi dito. Nagpalit ba kayo? Ah, sideline, ha? Dory, yung patola mong kinis. 30, yan. Salamat. Yan. Time check po tayo, 10:09 ng umaga. Yan. According sa magandang relo, mahal na relo ni Machete. Anong oras ulit, Machete?
10:09 AM, ah.
Yan, 10:09 AM, yan. Kasalukuyan, nagdadatingan yung mga gulay dito sa ating baksakan.
Ano page mo?
Ayan.
Dante.
Ayan, meron daw tanong yung ating Machete. Anong tanong natin?
Yung napag-usapan ng AM sa PM, eh, hindi ko alam kung ano yung meaning ng AM sa PM.
Ayan, oh.
Merong makakasagot.
Ayan daw, ayan daw, ayan daw yung ano, ayan. Ah, sagutin niyo na po.
Yan po. Tanungin din natin yung ibang ano, kalamansi. Ay, Madam Ibia, magkano na po ang gaganda ng kalamansi mo? Berde berde. Magkano po? 1.7, medyo tumitinag pa rin ng, sumisipa pa rin ng konti yung kalamansi. Para yung sakadora natin, sumisipa pa rin. <laughs> Eh, ano yung sita mo na yan? Magkano yung negros natin? Ayan, natuloy na pura siya ng 90. Medyo bumaba ang sitaw natin. Anong talong to? Calixto, magkano si Calixto? 35 ang asking. Maraming salamat, Ma'am Ibiang. Ang pwesto po ni Ma'am Ibiang, yung tapat lang po nila Dory, nila Machete. Yan. Thank you so much. Ay, Madam Luz, magkano yung palitpik natin ngayong patola?
25,
25 sa bonito natin.
35,
35. Ito nga na natin upo, abe, balat.
20, 18, 17.
20. Ah, mura lang, ano. Ay, oh, ayan pala yung dumadating mo.
Yung magandang magandang bago,
Mistisa ba yun? Galaxy. Ah, mistisa, magkano?
mistisa.
Magkano?
Bye-bye. Sa 60?
<laughs> Ayan, from 90, 85, 18, 60 ngayon. Ay, malaki yung baksak, oh, baksak po.
Pera, 25, 20.
Oh, yung tersera, 25, 20. Yan, baksak po yung presyo ng ating ampalaya. Ito, tuminag to ng, ano eh.
150, 160.
Oh, yan, oh, tuminag. Magkano ngayon siya?
150, 160.
Oh, sa iba nga, may 170 pa.
May 170. Oh.
170, maganda ba? 170, 180.
Maganda, 170.
Oh, yan, tuminag po yung Taiwan. Baksak naman yung ano, yung ampalaya. Maraming salamat, Madam Luz. Ayan po, maraming gulay yung dumating, katulad niyan.
Alika!
Babati daw. Sino pang babati natin?
Shout out, Ate Pinky!
Brad, batiin mo na.
Ate Pinky, shout out! Si Lucky, binabantay ang palaya mo!
<laughs> Ayan.
Ayaw mabili, umiiyak!
<laughs> Ayan, may taga, Madam Pinky, may taga-bantay ka ng ano, si Lucky, binabantayan yung ampalaya mo. Bantay sarado, yan. Yan, salamat.
Ganda, oh! Barok!
Ayun, nagdadatingan yung talong, oh. Narinig niyo po, baksak yung ampalaya, tumitinag naman yung siling Taiwan natin. Pero yung kamatis natin, mahal po ngayon, nasa 75, yan, line 7. Ay, may money si Boss Ed. Oh. Boss Ed, magkano per kilo naman eh?
Money natin, 70.
70, yan, masiglang-masigla na lang po yung aking idol, napakasigla na naman. Yan.
Yan, ganyan natin. Ganda ng luya mo. Oh. Ganda yung magkano yan?
Asking natin 1.4 hanggang 1.3 yan.
Medyo bumaba ata, no? Bumaba. Ito, pinakamaganda na luya na yata nakita ko. 1413 lang ang asking mo. Ano ba yan? Talbos ng sili? Ah, saluyot. Magkano saluyot?
Eh, hindi natin alam ang presyo kung magkano magiging laban.
Oh, yan. Wala pa. Wala pa. Bagong dating. Eh, siyempre, dito meron tayong
Hindi kasi talaga tayo nagsasaluyot eh.
labong. Boss, magkano na yung labong natin? 400, boss. Oh, medyo talaga nakapix siya sa 400. In fairness, magaganda yung labong niya. Kapuputi, oh. Kaganda ng labong. Ere, kay Madam Ani. Madam Ani, magkano na yung sampalok? Mahal tong sampalok. Oh, 50, 500. Sa sinibuyas natin gabi. Ito ang bumaba dati. At ano to eh, nasa 100 to eh. 100 plus ngayon, 75. Ayan, oh. Si Madam Ani po. Ah. Ito. Ay, andito na naman po tayo kay Ma'am Glad. Kasi sila lang po yung naka-update natin ng gulay bagyo. Pagpasok nyo ng entrance, makikita nyo naman agad eh. Medyo busy po yung dalawa. Yung isa may kausap sa telephone, yung isa naman nagbibilang. Ito yung isa naman, busy din pala. Si ano, si Mark Heras na, Mark Herras. Yan na, binago ko na, Mark Herras na. Ah. Kasi yung gupit niya, parang si Mark Herras eh. Mark Herras, magkano yung repolyo natin yung asking price?
350.
350. Ito, lagi ko araw-araw nakikita nagbabandel eh. Yung sayote natin ganyan.
400.
400. Yan, kapogi lang. Marunong ka rin ba sumayaw? Hindi. <laughs> Hindi pala. <laughs> Ay, baka ibalik ko ulit sa dating pangalan mo ah. Eh, yung ano, yung carrots natin.
800.
800 sa patatas.
Libo.
1,000 sa kilo natin ng broccoli.
90.
90 sa cauliflower.
110.
Sa pechay bagyo natin.
Pwede Baguio, 600.
Yung celery.
100.
Sa leeks.
100.
Sa beans.
150.
Sa lemon.
100.
Eh, yung legit natin bell, magkano?
Legit na bell. Ano po ba doon? Yung green bell, red bell?
Yung green bell, 300.
300.
At yung ano natin, marble na patatas.
90.
Ayan, okay. Mula ngayon, hindi na po Marc Logan ta, Mark Herras na po. Yan. Salamat, Mark Herras. Oh, shout out ko muna. <laughs> Senyas lang to. Alam na yun pag gumanong ka. Ayan, alam na. Alam na kung sino yung sinashout out mo nun, ano. Para hindi mabuking, ano. Ayun. Oh, siyempre. Ito sa katabi mo, sino naman tong artistang to?
Ah, ito may pechay bago siya dito. Wala si Madam Agnes, pero tanong natin dito yung ano, yung price ng mga sibuyas na local na puti, pula, bawang, super white, kanso, at yung kanilang lumot na munggo. Yan. Antayin muna natin matapos yung kausap. Boss, good morning. Magkano na yung local na sibuyas na puti natin ngayon?
390.
390. Ito, bumaba.
Tumaas.
Dati nga 4 nga yun, di ba?
Hindi ah. Yung good natin, 390 ngayon.
Ah, 390 ngayon. Ayan. Ay, yung pula.
Yung pula 3, every 630.
630. Yan.
Yung kanso,
Kanso na bawang.
yung bawang, 630.
Eh, yung ano natin, yung super white.
Super white, 740.
Eh, sa labo natin munggo.
16.
Umaangal boss yung mga nag-storage natin. Medyo tinamaan daw sila. Medyo lugi daw sila, eh, no?
Marami ngayon lugi.
Oh, yan, lugi. Kaya wag tayong ano, baka biglang tumaas din kasi nga bawag bumawi, ano. Kawawa naman kasi yung mga magsisibuyas natin. Dapat naman talagang nasa tamang presyo dahil marami silang gastos bukod sa pagtatanim nila sa abono, sa fertilizer, sa storage pa, no. Yan. Kailangan naman makabawi sila. Yan, ah. Di ba, Mark, ano, Heras? Ayun. Mark, ayan. Huwag mo na ibalik, sir. Bayan mo ng Mark Herras muna ngayon. Okay. Good morning, sir. Yan. Yan. Sir, anong binibili niyo ba? Ay, saan po ba kayo, sir?
PJG.
Ay, sa PJJ. Ito, sa PJJ, sa hospital natin, dito sa Lungsod ng Cabanatuan. Ayan, sa Dietary. Ay, araw-araw ba kayo namamalengke ng ano dito?
Yes, sir.
O, yun, ganun sana. Ang dami, oh. Kasi ang dami nilang pinapakain dito, mga pasyente, mga staff, ano, ayan. Ang dami, oh. Ito, masigla si sir. Sir, ilan taon na ba kayo?
55.
55. Parang mukhang ano lang kayo, 35. <laughs> Yan, sir, ang pangalan, sir?
Carlos Morelos.
Ayan. Carlos Morelos ng PJD, ang ating batikan na nangangalakal ng gulay dito para sa ating ospital sa PJD. Good morning, sir. Salamat. Ano pa ba ang hindi natin upload? Ay, yung pechay, mustasa, saka mais. Ayan, maghanap muna tayo ng pechay, mustasa, saka mais. Ba, malimutan ko pa. Dito kay Brother Junjun, yung pechay, mustasa, ito yung pinakamaraming dating. Ayun, meron na rin. Alamin natin yung asking price lang. Ayan, oh, may mustasa siya, oh. Mustasa. Ayan, oh. Ayan, mamaya pa yung pechay. Pero nauna na itong mustasa. John, magkano ngayon mustasa? Asking price. Asking magkano? 900. Eh, yung pechay. Kagaganda ng yung pechay. 70, yan. Oh, 600, 700 yung pechay. Depende sa itsura. Yung mustasa niya, maganda naman yung mustasa. Tingnan ko na yung, ano, yung dahon. Ayan, oh, ay, maganda siya. Oo, gumanda na ngayon. Dati ano eh, no? Yan, 900. Yan po, tapos na po tayo sa pechay mustasa. Yung ano naman po, mais. Maghanap tayo ng mais.
Yan, para po sa mga kaibigan natin farmers, sa mga namamalengke dito, sana nakatutok tayo lagi sa mga presyo ng gulay dito para pagdating po natin dito, alam na natin yung mga presyo ng ating mga gulay. At least kahit papaano. Pwede rin po natin balikan yung mga dati nating presyo, yung video natin kahapon para may idea po tayo kung hindi ko ma-update. Pasensya na po kaya minsan hindi ko po nasasagot yung mga tanong nyo sa dami ng mga nagtatanong sa akin. Minsan dahil sa kapaguran ko, di na po ako makasagot. Yung kaibigan ko, masarap magtinda ng pagbagong. Saan galing yung bagong mo?
Sa Navotas po.
Navotas. Tingnan niyo naman sa mga taga Navotas, ito yung bagong niya, nakakarating sa Cabanatuan. Malayo pa lang, naaamoy mo na yung bango, ano?
Opo, ang bango.
Kabango. Yan, ano?
Super bango, super
Oh, hindi siya maalat. Oo.
walang alat.
Sakto lang, sakto. Talagang ano, maganda. Masarap po.
Super sarap. Dayo niyo sa Cabanatuan.
Ayan, okay.
Sasangitan po, ang ditong masarap na alamang.
Ah. Ayan, sasangitan dito yan. Ere, yung alugbate. <laughs> Magkano na alugbate? Ayan, medyo umangat naman siya kahit papaano. Medyo masustansya kasi itong alugbate. Anong talong to?
Mucho.
Ayan, si Madam Nori. Lagi naka-smile, smiling face si Madam Nori. Magkano yung mucho natin ganito?
Eh, asking 40. Pero may natuloy na niya 40 talagang.
40. Ayan.
Darating lang po niya.
Okay, salamat po. Boss, di pa tapos yung pinapagawa natin sa likod ah. Matagal pa ba mga ano ba yan? Kailan ba natin magagamit? Lalagyan po niya ng swimming pool yan eh. Yan. Yan. Dito po. Update natin yung mais. Alamin muna natin kung ano yung mais. Madam, anong mais ba to?
Puti po, may
Yan, may puti, may dilaw. Magkano po yung dilaw natin?
220.
220. Yung puti, 310, 310, yung ano, 220. Yan, no? Saan po galing yung mais natin, madam?
Santa Rosa po.
Sa Santa Rosa naman. Ayan na, kung naghanap kayo ng mais, nasa tabi lang po ni Ate Ine. Meron magagandang mais na puti, dilaw dito. Yan. Ayan, may dumadating na sigarilyas si Ate Ine, oh. Alamin natin magkano yung sigarilyas. Ate Ine, may dumadating kang sigarilyas, oh. Magkano yung sigarilyas natin, Ate Ine? 150 sa murado natin talong. 200, yan. Ang aking pong masipag at nababait na ate, si Ate Nico. Yan. O, time check, 10:30.
10:30 pa lang po, patuloy po nagdadatingan yung mga kolong-kolong na gulay tumana natin from 32 na bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. But marami po yung galing dito po sa ating lungsod ng Cabanatuan. Because we have 89 barangay here na yung mga barangay po masisipag na magtanim ng gulay tumana. Kaya I'm proud to be Cabanatueño dahil sa kasipagan magtanim ng gulay dito sa ating lungsod ng Cabanatuan. Kaya nang manahin niyo po, masisipag. Kaya mura lang po ang gulay tumana dito. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Centers sa Barangay Magsaysay Norte, lungsod ng Cabanatuan. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Sa nagtatanong po ha, FB page po natin, Palengke ng Sangitan. Ang YouTube channel naman po natin, Dante V Mr. Palengke. Ang FB page po natin, nasa more than 20,000 followers na po tayo. Maraming salamat mga followers. At sa YouTube po natin, meron na po tayong 5,000 plus follower po. Salamat din mga subscriber. Sana po madagdagan pa yung mga ating subscriber at followers para po naman naka-update tayo sa mga presyo ng mga gulay dito. Tandaan nyo po, ang gulay ay buhay dahil ang gulay masustansya at iwas ka sa anumang mga karagdagan ng sakit sa mga kalsuhan natin, sa mga katawan natin. Kaya dapat marami tayong gulay sa katawan, lalo mga fibers. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Thank you po ulit sa panonood. See you po again tomorrow. Dala po tayong payong pag tayo namalengke. Bye-bye. Love you all po.